Balita Underground Production.
Mga bara ko na ikakalat, parang barako na bumabanat, kasi barko ang binubuhat na para malaking alon sa dagat. Kita mo na agad ang aking tira, kahit hindi na ko sumatsat. Supal pa lahat ng dakdak kasi six footer ang aking taas. Damn! Kaya halakhak sa mga pandak na sumalaksak sa aking harap pa. Alam mo naman hindi ko kaya sabayan ang pukin ng ina ang patapon mong tira. Di na para makipagkumpara, kita naman sa panggerang dala. Pag ako dumura, gumawa ng tula, mamumulot ka ng bara. Parang puno na puno sa bunga, titingala ang mga gutom na. Gusto nyo ng beef? O sige trip, o di naman mga loob ng kuta. Kaya sa aking padabog na kanta, matik ay mangangatog ka na parang tumira ka ng bumiram tapos bumalik sa'yo ay karma. Mga piling nakakakabato, pero totoo nakakabato. Buti na lang hindi naging ako kayo, kasi ang babaho nyo, ang bobobo nyo. Palibasa dumi ng tao nakikita nyo. Pamulatin nyo hindi lang mata kundi pati mga isipan nyo. Asintado umasinta, as in gago pag puminta. Mga kasabay inaasin na kasi sobra sila sa timpla. Malabnaw kasi puro sa bawat yung mga laman ay natunaw pa. Malamya mga bara nila kasi mga sablay gumawa. Ako'y handang magbabad, magpuyat, masulit ko lang mga punto ko. Sinusuyod ko lawak ng utak hanggang lumitaw ang mga ginto. Dapat ganto, kaso hindi nyo kaya maging tulad ng husay ko. Di lang malabato sa husay ko, kundi malasoro to, na kayang humiwan ng apoy kaya walang talab mga pasiklab nyo. Alam nyo na kung saan lalabas ang mga pangahas na kinain ko. Didiretso sa inidoro at ipa-flash ko pa ng todo na makita nyo kung paano ako mambaboy ng malang modo. Putang ina nyo. Ulap at langit lang ang kayang marating ng utak mong kemikal. Ganyan ang kakayahan ng usok na ipinagbabawal. Samantalang ang utak ko sinlawak ng kalawakan. Di ako mauuntog kasi walang tugatog at katapusan. At wala kayong kakayahan para tuldukan ang aking kakayahan. God damn!